Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June thirty, twenty twenty-five, Lunes ng ikalabintatlong linggo ng karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter eighteen verses sixteen to thirty-three. Nang umalis ang tatlong lalaki, inihatid sila ni Abraham sa labasan. Umahon sila sa isang dako na natatanaw ang Sodoma. Sinabi ng Panginoon, "Hindi ko dapat ilihim kay Abraham ang aking gagawin, yamang pinili ko siyang maging ama ng isang makapangyarihang bansa. Lahat ng lahi sa daigdig ay pagpapalain ko sa pamamagitan niya. Pinili ko siya upang ipasunod niya sa kanyang lahi ang aking mga utos sa pamamagitan ng paggawa ng matuwid at pagpapairal ng katarungan. Sa gayoy matutupad ko ang aking pangako sa kanya." Kaya't sinabi pa ng Panginoon, "Katakot-takot na ang sumbong sa akin laban sa Sodoma at Gomora at napakalaki ng kanilang kasalanan. Paroroon ako at aalalahanin ko kung ito'y totoo. Umalis nga ang mga lalaki at nagpunta sa Sodoma. Ngunit nanatili ang Panginoon sa tabi ni Abraham. Itinanong ni Abraham, "Lilipulin po ba ninyo ang lahat ng tao, may kasalanan man o wala? Sakaling may limampung matuwid sa lungsod, wawasakin po ba ninyo iyon? Hindi ba ninyo patatawarin ang lungsod dahil sa limampung iyon? Naniniwala akong hindi idaramay ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin iyon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at mabuti. Hindi ito mangyayari. Makatarungan ang hukom ng buong daigdig." At tumugon ang Panginoon, "Hindi ko ipapahamak ang lungsod dahil sa limampung matuwid. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking kapangahasan." Wika ni Abraham, "Wala po akong karapatang magsalita sa inyo, pagkat alabok lamang ako. Kung wala pong limampu at apatnapu't lima lamang ang matuwid, wawasakin ba ninyo ang lungsod?" "Hindi, hindi ko wawasakin dahil sa apatnapu't limang iyon," tugon ng Panginoon.
Nagtanong na muli si Abraham, kung apat na po lamang, hindi ko wawasakin ng lungsod dahil sa apat na pung iyon, tugon niya. Huwag sana kayong magagalit, magtatanong pa ako. Kung tatlumpu lamang ang taong matuwid doon, hindi rin ninyo wawasakin? Sinagot siya, hindi ko wawasakin ang lungsod dahil sa tatlumpong iyon. Sinabi pa ni Abraham, mangangahas po uli ako. Kung dalawampu lamang ang matuwid na naroon, hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod dahil sa dalawampung iyon. Muling tugon sa kanya. Sa katapusay sinabi ni Abraham, ito na po lamang ang itatanong ko. Kung sampu lamang ang matuwid na naroon, hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod dahil sa sampung iyon, tugon ng Panginoon. Pagkasabi nito, umalis na siya at umuwi naman si Abraham. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po natin ng ating pong uh, pagbabasa mula sa aklat ng Genesis. Narinig natin ngayon ang uh, plano ng Diyos na uh, wasakin ang bayan ng Sodom at Gomora dahil sa mga kasalanang uh, nakakarating sa Panginoon, sa mga uri ng pamumuhay na kanila pong ginagawa. Pero dahil nga sa, sa uh, pakikipag-usap ni Abraham at sa kanyang pakikipamagitan para sa bayang ito, ay kumbaga nagkaroon ng, ng compromise o kasunduan na kung hanggang sampu man lamang na may matuwid doon sa bayang ito ay hindi itutuloy ng Panginoon dahil nga para sa kapakanan ng mga mabubuti, no? Dahil sa isang uh, gera, no, sa isang labanan, masama at mabuti ay nadadamay. At ganyan din ang nangyayari sa panahon natin ngayon, no, sa uh, iba't ibang bansa na nagpapalitan uh, ng kanilang pong mga paglalaban-laban, talagang maba, uh, mabuti man o masama, naaapektuhan. Pero yun nga po, no, maganda rin na mapaalalahanan tayo ng bisa ng pananalangin, uh, yung bisa ng ating pong pakikiusap sa Diyos, no, sa pamamagitan ng pagdarasal na huwag tuluyang mawasak ang bawat bansa, ang bawat bayan na uh, nagkakaroon ng away-away. No? At hindi ninanais ng Diyos na mawasak ang kahit anong bansa, kahit sinong bansa. Kaya nawa, patuloy natin pag-igtingin, patibayin pa natin at dagdagan pa natin ang pagdarasal. Makiusap tayo sa Diyos na huwag matuloy, magdasal tayo at makiusap tayo sa Diyos na matigil na ang lahat ng kaguluhan ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.